Nauwi sa pananaksak ang pagtatalo na magka-live-in sa Santa Ana, Maynila dahil umano sa selos. Nasapul sa CCTV nang magpatulong na pumunta sa ospital ang dalawa matapos ang kanilang away. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Pasado alas 11 kagabi nang makunan sa CCTV ang magka-live-in na ito na lumabas mula sa isang eskinita sa Barangay 777 Santa Ana, Maynila. May dalang t-shirt ang lalaki na pinantatakip niya sa kanyang dibdib. Mapapansing may dugo na pala sa dibdib ang lalaki. Paglabas nila sa main road, lumapit ang dalawa sa kakilala nilang may motor. Umangkas ang lalaki habang naglakad naman ang babae. Ayon sa barangay, kuha ang mga video na yan habang papunta ng ospital ang lalaki matapos masaksak ng kanyang ka-live-in. Bago niyan ay nagtalo umano ang dalawa dahil sa selos.
Napag-alaman din po namin na may hawak po na kitchen knife yung kanyang live-in partner at yun po yung naging sanhi ng kanyang sugat sa dibdib.
3 years nang magka-live-in, wala rin naman daw pa silang anak according doon sa ating suspect. Di umano, mayroon daw ibang girlfriend itong ating biktima.
Sa loob naman ng bahay, kita pa ang mga patak ng dugo sa sahig. May ilang basag na bote ng alak pa sa kwarto. Na-recover ang ginamit na patalim na tinatayang nasa 11 pulgada ang haba. Hindi naman tumakas ang ka-live-in partner ng lalaki at inaresto ng mga pulis kalaunan. Hindi na nagpaunlak ng panayam ang kaanak ng biktima. Nasa kustodiya na ngayon ng Homicide Section ng Manila Police District ang babae. Tumanggi rin siyang magpa-interview. Maharap siya sa reklamong homicide. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.